Good morning guys. Nandito ako ngayon guys sa kitchen para magluto ng aking agahan. So, ang aking parang lulutuin is um, maggisa lang ako guys ng sardinas. Yan o. Yan po ang aking gigisahin. Lagyan ko siya ng itlog. Apat na piraso. So, mayroon tayong sibuyas at saka green chili. So, yan ang aking lulutuin ngayon. Maglagay muna tayo ng mantika sa kawali. Ay, hindi pa pala siya guys dry. Ito pala guys ang aking kakainin ngayong breakfast kasi hindi naman ako nagkumakain ng kanin sa umaga. So ang ipares ko lang nito is ang brown bread. So lagyan na natin ng mantika. Lagyan na natin ng mantika tapos uh, gisahin na natin yung bawa ng ang sibuyas at saka um, sibuyas at saka green chili. Papulahin natin bago natin ilagay ang sardinas. Isabay ko na pala tong green chili para sabay sila ma mag-dry. So, yan lang guys ang simpleng lutong Pinoy, no? Sa amin kasi mga Bisaya, nilalahok namin ang itlog sa sardinas, igigisa namin. So, so ito na guys, no, ang itlog guys. I-mix ko na siya tapos ihalo na natin ang sardinas para masarap. So nilagyan ko na rin siya ng asin bitsin. Nilagyan ko na rin po siya ng asin, na bits, asin at bitsin kompleto na. So ipapula lang natin ang ating sibuyas. Maganda kasi guys mag-brown, no? Mag-brown bago natin ilagay ang itlog at saka sardinas. Yan, no? I-mix, i-scramble natin, i-mix natin.
Okay na yan. Ito, hindi pa siya nagpula. So ngayon guys, brown na po ang sibuyas. Yan na po, brown na siya. So ilagay na natin guys ang itlog na may sardinas para i-mix na natin. So para ma-mix na natin guys. Sarap na to guys, no? I-mix natin hanggang mag-dry. So yan lang guys ang konti kong vlog. Thank you so much for watching. Bye bye.